Hi guys, Assalamualaikum. Kumusta po kayo lahat? Good morning, good afternoon sa lahat. Kung saan man kayo sulok ng mundong ito. Good morning and good afternoon. Assalamualaikum. So for today's video ay magmumukbang tayo. Naglilihi siguro ako. Buti na lang available sa aming garden. So ito po yung ating mukbang, guys. Ayan. Ayan. Meron akong guava dito na nag-harvest kami, guys, ng guava. Pero mga yellow yung sinusungkit namin ng aking biyenan. Pero kumuha ko ng green kasi yung paborito ko yung green pa. So meron ako dito ng soya sauce na galing pa sa Pilipinas. So Datu Puti yan siya. Tapos linagyan ko ng powder chili at saka green chili. So meron din akong Japanese fruits dito. So na ano na dyan sa ref. So sabi ng asawa ko ay kainin ko daw. Kasi tingnan niyo, oh, masisira na yan. At saka meron din ako nito, guys, pomegranate. So di ko alam maasim ba yan o matamis or ano. So ayan guys, magmumukbang tayo, guys. So ayan, ito yung gustong-gusto ko kainin, guys. So naglilihi siguro <laughs> ako. Naglilihi na siguro to. Buti na lang available sa aming garden. So ayan. Bismillahirrahmanirrahim. Sobrang sarap. Itong guava na to, pag yellow yan, eh green yan siya. Tapos yung aking biyenan, ginagawa niya, sinusungkit niya yung medyo yellow na. Tapos kinabukasan, eh, green pa. Tapos kinabukasan mag-yellow na yan. Tapos sa kanila, tinatanggal yung, tinanggal ko na yung seeds. Tapos kina-cut nila ng maliit. Lagyan nila ng banana o di kaya apple. O mince. Tapos, lagyan nila ng chaat masala, sugar, konting sugar at salt, and orange. So, yun. Masarap din yun. Pero mas masarap yung Filipino talaga na style na pagkain.
So, kain po tayo, guys. So, baka may ano na to, guys. Buntis na siguro ako.